Isa din ba kayo sa nangarap na magkaroon ng tsinelas na yan? Tama, yan yung Islander. May lumabas ba sa inyo na sabi magsasara na daw yung kumpanya ng Islander? Hanggang January 1 na lang daw sila. Pero ni-research ko, yun naman pala, isang outlet lang pala ang magsasara. So dati kasi tayo mga batang 90s, kapag yung mga kalaro natin may ganyang tsinelas, mga yayamanin na yun, may kaya. Ngayon, sa may edad na ako, hindi ko pa rin nabili yung Islander na yan. Kasi ngayon, isang dahilan siguro kaya nagsara yung isang outlet nila, dahilan ng marami ng gawang China. Yan, maraming tsinelas na kasi na nagkalat na mabibili mo na lang din sa murang halaga. Dati pag may suot kang Islander kasi sikat ka na dati. Pero hanggang sa ngayon, ninanais ko magkaroon nun pero hindi pa rin ako nakasuot ng Islander. So, buti na lang, hanggang ngayon meron pa. At isang outlet lang pala yun. Kumbaga parang isang branch lang. Hindi yung buong kumpanya ng Islander. So, ako din nagulat eh. Kala ko magsasara na. Kasi naging part din ng history nating mga batang 90s, yung Islander na yan. So, comment down below po kung naabutan nyo din po yung tsinelas na Islander. Paalam, ingat po kayo.